Mayong buntag, mga tol. Nagpuhag mi karon, mga tol, sa Barangay Baugo, mga tol. Na ako sa taas karon, no. Mo ni ang view sa taas, mga tol. Taas kaayo, mga tol, naa ni sa pinakataas sa Baliti. Naa na sa pinakatungtong, mga tol. Oh. Naa dire sa ubos ang putsyukan, mga tol. Duha ka buok ni sa ubos nagsumpay. Ito, mga tol, ha. May plastar ta, mga tol. Para makita ninyo ang putsyukan. Naa dire, mga tol. Oh. Naa dire, mga tol, ang putsyukan, duha ka buok. Naa dire, mga tol. Oh. Naa dire ang isa, mga tol, sa likod. Naa dire. Naa dire, oh. Mga tol, isa. Mao na ang isa. Mao na pinakadako, mga tol, oh. Bulitik ni, mga tol. Bulitik. Na, mga tol, oh. Lisod kini, mga tol. Ah, dire sa likod, mga tol, oh. Oh, dugos, oh. Bulit, mga tol. Oh, dako ini nga putsyukan, mga tol. Na dire ang isa. Sa atras, oh, nagsumpay na ni sila, mga tol. Oh. Ah. Ang kauban diay si kuan, Master Felix, si Master RR sa ubos. Oh, bulitik gyapon siya, mga tol. Oh. Bulit gyapon. Na sila sa ubos, mga tol. Unya na pud kong video, mga tol, kay lisod kaayo. Dili makuan. Sa ubos na, mga tol. Di ta ka video, mga tol, kay lisod kaayo. Di may good ni GoPro, mga tol. Cellphone ra among GoPro na daot, mga tol, di na ma-charge. Di, mga tol. Maghinlap na tagdugos, mga tol. Okay, mga tol, pababa na ko, mga tol.
Mo ni ang punuan mga tol, oh. Baliti. Ito lang tagya mga tol, do tikas. Na sila Master Felix o si Master RR. Ah, sila sa ubos. Sila. Taas ka ni si mga tol. Pas out ako mga tol. Nadri mga tol. Ang punuan ng baliti, dako kayo. Mo ni mga tol ang punuan oh. Dito ko nang agi mga tol sa taas. Nya diri. Mo ni ang punuan mga tol oh. Dako kayo ni mga tol. Oh, mo ni punuan oh. Mo ni punuan mga tol. Oh. Baliti mga tol. Pasaot ko mga tol, sakit akong suok. Mo ni ang punuan mga tol oh. Sa baliti. Mo ni mga tol oh. Mo ni punuan niya. Nana ko sa baba mga tol. Oh, si Master Felix mga tol. Ano siya? Si Master Ara ko na itagya dito. Mo ni dugos mga tol oh, sa kabaldi oh. Mga duha siguro ni ka galon mga tol, duha ni. Sa kabaldi ni mga tol, puno gyud. No? Gwapo kay dugos mga tol. Ah, dugos oh. Bulitik kay mga tol oh. Tanaw mga tol, bulitik kayo oh.
Kami ang last.
Oh.
Kami ang last.
Klaro ar.
Oh, klaro, bulit kayo bay.
Bulit oh.
Lami kayo. Sop sop ah.
Oh, yo.
<laughs> Ayun.
Mga siya mga tol oh. Si Master RR oh.
Pandemics.
Baba na mga tol kay. Hay, kita puto ito. Gos.